Anong nangyari sa ating dalawa? Mugari kasagaran sa mga tao ba, mga pangutana sa mga tao, Bibas, nga nasayop og pili. Oh, wrong choice. Og na wrong turn. Dapat pilion gud tong sakto nga tao, Bibas, kanang deserving gid kaayo nga tao, no? Especially sa mga wabibas karon nga gipanguyaban pa or nanguyab pa lang, oh, pili atong tao nga sa tingin mo ay tama o mali. <laughs> Char lang. O pili atong tao, Bibas, nga you think deserving, no, sa imo ang love. Ayaw pili atong mga tao nga red flag kaayo. Oh, taga atong mga examples sa red flag, well Bibas, ha. Iwas-iwasan ang mga red flag na person kay dili na siya seryoso sa ilang pagpanguyab sa inyo, pagka-interest sa inyo. Wala na seryoso hay na ana, basta red flag, no? Manay nga tagaan ta og sign sa mga red flag na person. Una, love bombing. Kanang ipa-feel niya sa imo tanan nga love kaayo kaniya. As in, no? Ihatag niya nimo tanan. Ipa-feel niya nimo tanan ang love. Tagaan ka whatever you want. And then paabot na time, biyaan na gihapon kag kalit, no? Oh, love bombing na siya, guys. Oh, another sign nga red flag ang usa ka tawo if gusto nila perminti kabalo sila tanan sa imong gipangbuhat. <laughs> Labaw pa investigador, ha? Ha? Oh, dapat alam lahat. Uy. Nasobraan, dili pa gani uyab, wala na. Kontrolado na ka. <laughs> Dapat updated tanan, no? Oh, dili na siya pwede, guys. Oh. Kuan na siya kanang red flag na siya sa usa ka tao. Next sign is kanang kulang sa communication, no? Daghan kay mga taong kulang kayo sa communication. Puro ra storya, ingon ani, ingon ana, ingon adto. Pero wala sa buhat, no? Oh, wala sa buhat, guys. Jadi dili naman gali maka-chat og nagkaon na ka. Good evening. Mo chat ra ganahan, no? O di na siya pwede. <laughs> Bawal na. Oh. Another sign of Bibas red flag is kanang i-try nila nga i-change ka, no? Kung unsa ka as a person, gusto nila nga i-change kanila by the kuan nga by the standard nga ila ang gusto. O nakarespeto sa usa ka tawo, baby, especially kung nanguyab pa lang ka nga person, ayaw siya pausab, no? Wala ta nga siya may mag-usab para sa iyang kaugalingon. Dili kay basta mo na to siya kapuyab ko explain niya nga na ay mag-uyab-uyab pa man masakitan naman gihapon. <laughs> No, ay na, no? And then another sign is kanang miingon sila nga study first daw kuno sila. Pero pag pila ka adlaw nakauyab. Uy. Daghan kog mga kailaan, especially diri sa Iligan City ay. Oh, daghan kog mga kailaan mo ingon-ingon nga study first and then pila ka adlaw nakita na nimo nagmaydi na. Na di ay uyab. No? Tikalon kayo sa nga tanan. Oh, another sign sa red flag is kanang dugay kaayo mo reply. No? Online pero dili mo reply. Makita nimo nga 1 minute ago nag-comment-comment sa lain nga post pero dili maka-reply sa imo, red flag na siya. Nabuhat gani mo mag-comment pero reply lang, dili ka maka-reply. <laughs> Oh, red flag na siya. Ah. Next is kanang mixed signal. Oh, usahay. Wow! <laughs> Usahay kanang gusto ka, usahay dili, no? Usahay mo nahunaan ka, usahay dili. Usahay makahuna-huna na mo kang unsa man gid ni, no? Wa na kasabot kung unsa man gid na iya ginapa-feel sa imo, no? Oh, mixed signal na siya. Oo. Last one. Para sa to ang listahan sa mga red flag is kanang daghan kaayog ka istorya, no? Daghan kaayog ka chat. Oh, abi ba na ako kanang manguyab ka sa katawo, dapat mag-focus lang ka sa usa. Ngano man lagi nang uban nga daghan man lagi kaayo. Oh, red flag, no? Unsa man na matira matibay lugar? Kung kinsay mahabilin, maoy winner. Naa po na siya day cash prize. Naa po day winner winner. Kay daghan mag choices. Dili pwede none of the above. <laughs> Alas 4 daw sa tong oras, well, Big Bass, it's 4:02 right now. Oh, padayon daw sunahan kay lagot ko ng mga red flag ng mga person. Oh, wag dapat tularan yung mga red flag na person. Pag makita gani mo nga naay isa lang ka buok nga red flag nga person, ay nag-entertain na. Oh, ngitag lain. Ayon ipadayon pero dili ma-hurt ang damdamin. <laughs>